Hanggang kailan mo ako balak iwasan?
Ano ba yan pinagsasabi mo? Busy lang ako sa trabaho. Ano-ano na pinag-iisip mo? Pwede ba huwag ka mag-isip ng ganyan? Ang dami kong iniisip. Tapos iisipin ko pa yung mga ganyan.
Bakit dahil di ka na masaya sa akin? Pinagsawaan mo na ako?
Pwede ba huwag ka mag-isip ng ano pa man? Alam mo, wala akong ibang pinapangarap ang magkaroon ng masayang pamilya.
Nakaganti ka na sa asawa mo, kaya bibitawan mo na lang ako, ganon?
Pwede ba huwag na natin isali yung mga taong umalis na sa buhay natin? Bakit ba ang gulo mo? Yun ba ang tingin mo sa akin? Na ginamit lang kita?
Bakit hindi ba? Di ba ginamit mo lang ako? Pinaasa mo lang ako, pinaasa mo lang ako. Pinaniwala mo akong mahal mo ako! Na meron tayo!
Huwag ka mag-isip ng ano paman. Mahal kita. Sorry kung nawalan ako ng oras sa'yo. Baka nagkataon lang siguro na busy ako. Kalimutan na natin yung mga taong umalis na sa buhay natin. B, sorry na. Patawarin mo ako sa mga pagkakamali at pagkukulang ko. Promise, B, hindi na mauulit. Mahal na mahal kita, B.
Pagod na pagod na ako ginagago ng mga taong mahal ko. Ayoko na.
Sorry, B. Hindi ko intensyon na saktan kita. Promise, B. Ikaw lang ang una at huling babaeng mamahalin ko sa buong buhay ko. Love you, B. Mahal na mahal kita, B. Hindi na magbabago kailanman.